Guys, luto na. Ayan, tara, tikman na natin. Guys, bibili kami ng baka dito kay Kuya. Ayan, ang pangalan niya? Badillos Kids, guys. Bibili kami ng baka.
Very 330 lang yan.
Magkano kilo, Kuya?
Oo, ito.
Kalitiran. Magkano kilo, Kuya?
350 na lang. Oo, nakabidyo naman tayo.
350.
Pares tayo.
<laughs>
Baka, ilang kilo to?
Tapos, ano sa'yo, Se?
Hindi, ito lang sa
Ah, magkano dyan? Gusto ko rin yan, ah.
330 po.
Ayan, ang sarap kaldereta. Ito, oh.
Oo.
Spare ribs din 'to?
Opo, ma'am. Ano, ma'am? Sa ano pa to?
Ito lang.
Ito lang, ma'am.
Yan lang.
Sobra sa kilo, ma'am. 330. 370. Gawin ko na 400.
Ah.
Okay lang po. Hindi, para po, wala lang pareha. 30. Okay lang po.
Ito rin, Kuya.
Yeah, 405.
Magkano dito?
Laman mo yun, ma'am. Laman mo. Ma'am, di oh. Parehas naman tayo. 0, 0. 310, 400 na yun, ma'am.
So, ayan, guys. Sabi niyo ni Sese. Asan na yan, Kuya? So, ako, teka lang, ah.
Putol-putol ako yun.
Ako, Kuya, isang kilo mo ng kalitiran. Ayan, guys. Wala isang kilong kalitiran. Magkano yan?
400 yan.
Magkano kilo dyan, Kuya?
360 oh.
360. Bakit siya tinawag na kalitiran?
Medyo may litid, ma'am.
Ay, Kuya, anong ginagawang gotong Batangas? Magkano doon?
250 lang, wala po.
250? Paano magluto nun?
Ma'am, 450 okay na yan. Ah.
Ano lang, isang kilo lang sana.
Yan na, ma'am. Sayang yung video. Oh, 430.
Ay, ganon?
<laughs>
Guys, sayang daw ang video. So, may dagdag yan.
Ayun, yung bakla.
Bakla, ano?
Oh, yung kaputi.
Ay! Ganon, marami na sa amin nun eh.
Ay, ay, ay! Ma'am, videoan nyo nga po. Gusto niyo po kami kumita.
Saan ba? Ah, saan?
Yan, ang masama lang yung asa malayo pilato niya.
Uy, grabe na. Parang hindi naman.
Yeah, asa malayo pilato niya.
Ano, eh, binabola mo na.
Oh, 430.
Guys, nagbabolahan na kami.
430 na eh.
Magkano yun?
430.
Magkano yung nandun? Walang bawas yun?
Oh, mura na yun.
Ha?
Mura na.
Tapos, Gotong Batangas, guys, magluluto ako kasi nagre-request si Kuya na, paano magluto ng Kuya? Gotong Batangas?
Eh, ipakukulo pa muna, tapos i-hal.
Paminta?
Aswete.
Ah.
Sibuyas bawang.
Ah, gigisa yun.
Oo.
Tapos, walang star anise.
Ito kaya kami sa lang. Wala. Pwede. O, tsaka luya, para mabango.
Ay. Ah, okay. Luyang dilaw, luyang ordinary.
Oh, kahit po, ordinary luya.
So, yun lang, ano, para lang siya papaitan na walang pait.
Oh, para, oo, ganun.
Ah, okay. So, guys, bibili ako isang kilong ano, isang kilo lang kuya na ano, gotong Batangas. Pang gotong Batangas. Actually, parang pampapaitan siya. So, ang sabi ni kuya, ang pagluto ng gotong Batangas ay para lang papaitan na walang pait. Diba? Kasi may nabilihan kami last week dito ng, ewan ko banda doon ng gotong magustuhan ng asawa ko. Kaya nagre-request siya magpaluto.
Hindi natin na tayo.
Konti lang ha, kasi ayaw ng asawa ko ng atay.
Hindi yung ayaw niya asawa niya, ma'am, kayo kakain.
Kuya, saktuhin mo lang isang kilo ha. Ah, ay, hindi, ayoko din masyado ng atay.
<laughs> Okay, 250. Dami ng 250, di ba?
Walang dagdag. Guys, may dadagdag si Kuya. Dito kayo bibili ha.
Ano? Sobra na konti, oh.
Ayan, diyan kayo bibili oh, di ba? Gotong Batangas. Ayan. Ayan guys.
Kasi, okay.
Magkano lahat, Kuya?
470, ay 430, tsaka 250, 680.
Hoy, parang 4 ano lang yun ah. 460 lang yung kanina.
430 nga lang ko yung kanina.
Ay, 430 ba?
Nak, robot na naman. So, 430 lang. 680 lang ito.
So guys, bibili natin pang Gotong Batangas at pang, hindi ko pa alam lagi sa kalipiran natin. So ayan guys, so bili kayo dito ha. May dagdag, dagdag lagi dito, dagdag. Magkano yung ganun? Yun, oh, yun, oh.
Ako, 300.
Oo.
Pa-shoutout nga po kay Rocky.
Ay, shout out kanina. Ay, shout out daw. Hi, shout out. Thank you. Ito na yung sukli natin. Ay, so ayan guys, bili kayo dito. Ay, thank you ha. Ito guys, so bili niyo to. Hindi po. Kaya mura lang kuya, kunin mo na to kuya oh.
Thousand years later.
Hi guys! So for today's video ay magluluto ako ng Gotong Batangas. So di ba bumili kami ni Cheche ng Batangas, ay ng Batangas, ng baka dun sa ano, sa Batangas. So ito na yung binili kong pang Gotong Batangas natin. So ayan. Hinihintay lang natin na siyang kumulo. Pinalalambutan ko pa siya guys ha. Ayan. Tapos ito pa yung ibang ingredients natin. So ito guys, meron akong spices, meron akong salt, pepper, peppercorns o pamintang buo, tapos sibuyas, mga sili, at syempre itong ating ano to, annatto seed o atsuete. Ayan o, meron tayo niyan. Yan ang gagamitin natin para sa ating Gotong Batangas. So tara na guys, magluto na tayo. So ayan guys, kumukulo na siya, kaya ilalagay na natin itong ating sibuyas. Wala pa rin kasi akong ano eh, tripod, kaya nahihirapan ako guys. Tapos lagay na natin yung paminta, yung asin, and yung pamintang buo. Guys, ilalagay ko na rin itong ating atsuete. So wait lang, hindi ko kayang hawakan ng sabay. So ayan guys, nailagay ko na yung atsuete. So ayan, pakukuluan pa natin yan ha, bago natin hiwain. Ayan o, diba? Palalambutin pa natin yan guys. At habang hinihintay natin yan lumambot, eto, maghihiwa ako ng bawang. Tutustahin natin yan guys. Okay? Excuse me. Yan. O, nakita nyo na naman yung sangkalan ko. Malinis yan. Ganyan talaga yan. Mancha yan. So, ayan guys. Hihiwain ko to. Tapos gagawa tayo ng toasted garlic. So guys, ito malambot na to. Hahanguin na natin to. And then, hihiwain ko na siya, ha? So, wait lang.
So guys, ito na yung ating Gotong Batangas. So 1 kilo mahigit itong binili ko. Pero ayan o, diba? So palalamigin ko lang muna to bago natin siya hiwain. Sa ngayon, ang gagawin ko, itutosta ko muna itong ating bawang para mamaya meron tayong toppings. So ayan guys, mainit na yung ating mantika. Ilagay na natin yung ating bawang. Isang kamay lang kasi ang gamit ko guys, kaya sobrang hirap talaga. At magalaw ang camera. So ayan, katamtaman lang yung apoy natin para hindi agad masunog. So sasangag ko muna to guys ha. So balikan natin to mamaya. So ito na guys yung ating bawang. So konti pa, itosta pa natin siya ng konti. Pero ayaw naman natin ng sunog dahil papait. Ay, papatayin ko na pala. So ayan, ano na yan, matutusta na yan. Hahanguin na natin guys kasi baka masunog. Wait lang. So guys, ito na yung ating toasted garlic. Maghihiwa na tayo neto. Tada! O, diba? Hiwain natin to guys, malamig na. So guys, ito na yung ating Gotong Batangas. Yung nahiwa ko na. So ayan, pag kumulo na uli, kasi pinatay ko eh. Pag kumulo na yan, saka natin ito ihuhulog ha. Wait lang, andyan na si Daddy. Guys, kumukulo na. Ihuhulog na natin yung ating mga laman loob. Oo, ayan. Wala kasi akong ano eh. Ayan. Tapos, ilalagay na rin natin yung ating siling green. Mamaya natin ilagay yung ano, labuyo kasi baka umanghang lalo. Ayan. So, pakukuluin pa natin yan. Tapos titikman natin kung okay na ba yung ating timpla. Okay, guys. So, guys, ito na yung ating Gotong Batangas. O, di ba? Lulutuin ko pa yung sili, hindi pa luto. So, alam niyo guys, ano lang siya, para lang siyang papaitan. Wala lang siyang nilagay na pait. Alam niyo yon, yung nilalagay na apdo. Wala siya nun. Pero yung pagluto din niya, kasi nag-research ako kanina. Bago ko ito lutuin, nag-research ako. Pero nagtanong din ako kay Manong sa pinagbilihan namin. Ang sabi, gigisa daw bawang, sibuyas, luya. Pero sa mga napanood ko kasi, walang naggisa. So, hindi siya ginigisa. Lahat niya na mas sa pinasarap, hindi ginisa nung ano eh, nung chef. Tapos yung mga taga Batangas, hindi talaga nila ginigisa. So, pinakuluan nila ng buo, katulad yung ginawa ko. Ay, oo, yung ginaya ko yon, buo muna, hindi muna hiniwa, tapos nilagyan ng spices. Nung lumambot yung karne, saka hiniwa. Which is, ganun din yung ginawa ko. So, ayan. O, diba? Hintayin lang natin maluto yung ating sili. Ito na 1 kilo nating ano, Gotong Batangas. So, balikan natin siya guys. Magluto na yung sili. Guys, luto na. Ayan, tara, tikman na natin. Ito na po ang version ko ng Gotong Batangas. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. Bye!